Ito. Ay, magkape.
Ano tong dilis na to?
Dilis yan, oo.
Dilis na may sapsap pala yo.
Mm-mm.
Dilis. Wala pa pala.
Na.
Kanya-kanya na tayong prayer.
Oo, kain na.
Hmm, sige, sige.
Sabaw ako, sabaw. Sabaw ng sabaw.
May dil sa mapuyo na nga dilis, bay sir.
Hmm, masarap yan, di maalat.
Sabaw.
Ang mga hubog, mainom og sabaw. Ang dili hubog,
Ang over. Kape.
magkape.
Tama lang inom natin kagabi.
Oo, sakto lang.
Oo, katulog.
Alas dos. Sarap tulog ko eh.
Toyota Vios tong kotse mo?
Mm.
Ano model yan?
two thousand eighteen. Spider.
Saan mo na binili advisor yan? Dito o sa
Sa Manila.
hmm, Manila ang pa binili yan?
Mm.
Dira pandira.
Hindi ka nag-invest sa Manila? Hindi ka bumili ng bahay doon? Doon na to, para makaupo dito.
May bahay ako doon. Bininta ko na yung bahay ko doon kasi dito na ako naglagi. Hindi na ako sumakay noon. Ano?
Ako.
Nag-COVID.
So, pwede ka pang pasakayin.
Pinasasakay pa ako. Ayaw ko na. Mm.
Ikaw mayaw.
Ayaw ko na kasi ano,
Ano? Uy, doble man eh.
Bakit?
bahay ko bininta ko na dyan sa Manila sa Parañaque.
Bagay, laki na lang naipon mo.
Binta ko ngayon eh kasi wala na. Wala na ano. Sabaw.
Bro, dito ka na. Oh.
Mapinagan sabaw.
Dito ka na.
Hmm.
Dira pandira. Na, init diha.
Kailangan magsabaw ako.
Bakit ito dalawang dalawang kutsara itong binili mo ng mga lupa dito?
Hmm, mga lupa ko dyan.
Ilang hektarya na bili mo lupa?
Ano, ah, portion-portion. Yung nabili kong ano dyan, palayan, dahil tatlong zona. Tapos yung niyugan, three point two hectares.
Mura ba lupa dito? Mahal na din.
More, mahal na din yung, yung ibibili, yung may lupa ko dyan sa waiting shed eh. Ano, two hundred forty square meter. Ano, ang per square meter, nabibili ko, ano, two thousand five.
Mm.
two thousand five hundred ang per square meter. Ngayon, pagtawad siya, mga two thousand lang. two thousand.
Mahal na rin yan.
Mm. Mahal ang lupa doon.
Masarap ang dilis, hindi maalat, oh.
Mm.
Basta mapuyo ka may bulad.
Mm. Marami mga bulat mapuyo. So, wala, wala naman mga, wala mga tao dyan. Walang ginagawa pag ano, nag, ano sila, nagdadaing sila. Nagtinda.
Tabing dagat ba yung Mapuyo?
Mm-hmm. Tabing dagat.
Barangay yon, Barangay Mapuyo.
Mm, barangay Mapuyo. Yung bahay ko, tanaw lang yung dagat.
Ah, tabing dagat bahay mo?
Ganyan, serious. May isang, isang kalsada lang ganyan, tapos may tanaw mo yung dagat.
Bagay dito sa Biliran, halos lahat ng barangay katabi ng dagat, no?
Hmm, kasi, pag gano'n kasi bukid na.
Halos lahat. Umiikot lang eh.
Hmm. Ganun lang.
Para ba siyang kawali na may dagat na niikutan na ng...
<laughs> Ganun na.
Ganda ito gawin na kuan. Base ng Navy.
Hmm.
Palikot, paikutan ng bundok. Malalim ba yung dagat dito?
Malalim. Tapos may seawall siya. Sa harapan kasi, pag hindi walang seawall, aabutin yung mga bahay pag high, high tide.
Mm. Nakita ko nga iba, ginawa ng seawall eh.
Mm. Kailangan may seawall.
Pero tahimik 'tong Biliran, 'no?
Hmm, tahimik, tahimik ang Biliran ngayon. Hindi ma maganda nga ang ano dito. Kaysa Samar.
Mas gusto ko yung Biliran kaysa sa Bislig.
Hmm. Dito, tahimik dito, mga ano yung ano. Mag-ano lang dito minsan, nahuhuli yung mga tao yung sa drugs lang. Minsan nakakarating dito yung mga drugs eh. Pero kung sabihin mo mga ano, wala.
Pero hindi gano'n kalala.
Mm, hindi ganun ano.
Ano 'tong baso na may
Ma- ma- Marumi yata.
natural 'to?
Mm. Nana.
Sa kuwan yun, alam. Lamat. Sa tuba.
Ay, oo. Siguro.
Peaceful ang Nabas ang Biliran.
Mm. Ito na.
Kumpara mo sa Samar.
Tapos dito, pag member ka ng farmer, sa Kawayan, nagbibigay sila ng abono, yung mga spray. Yung dati, lugi ako sa pananim ko kasi kinain ng ano.
Ikaw mismo nagpa nagpa-farm o may tauhan ka?
Mm, may tao ako, pasuhulan ko lang. Pag, halimbawa mag-ani, ang sampung sakong, makasampu silang kiskis, may isang sako sila.
Hmm. Hmm.
Mm. Yung akin, umaabot ng eighty sakos yan eh.
Paano naman sa pagtatanim?
Ganon din, magpasuho lang. May, may tagabantay.
Titulado yung mga lupa na binili mo?
Mm. Sigurado, hindi pwede hindi ka magpasulo. Yung sa amin, yung may isang kuwan kami, lupa, nasakop ng school.
Mm.
Dinunit, dinunit namin yung, yan, yung tinayuan ng school sa Mapuyo. Lupa ng ano ko yan eh, yung lola ko. Tapos ang inano nila, maliit na lang ang bayaran ng tax. Kasi dugtong, oo.
Ganyan lang. Ganyan naman karamihan 'pag may mga extra-extra lupa ka.
Mm, tapos ibigay sa, i-donate na sa school.
Patayuan ng school.
Mm.